Pag ganitong malakas ang ulan, kailangan lagi ka may panangga sa ulan. Minsan pag ganitong kalakas ang ulan, hindi na sapat yung ordinaryong payong, ordinaryong jacket, o kaya ordinaryong raincoat. Okay ang payong, pero pag malakas na yung hangin, hindi ka na kayang protektahan ng payong. Katulad itong raincoat na ito na hindi ka naman talaga protektado. Bumabagyo na naman sa labas, malakas yung ulan, kaya dito muna tayo sa kwarto. Pero tinawagan ko na yung techie girl ko. May techie girl kasi ako eh. Ito si Techie Trina.
Beautiful girls all over the world.
Siya yung nagpo-provide sa akin ng mga gadgets na kailangan ko. Lalo pag itong bumabagyo. At ayon nga sa kanya, meron daw siyang bagong Double O jacket
A bus or a plane, or a car or a train.
na hindi raw tinatablan ng ulan. Tingnan natin. Super rain jacket kung tawagin ni Trina ang bagong Double O jacket. So hindi sumasabit talaga, no?
No, hindi.
Hindi sumasabit yung buhok. So kahit na, sige, ubarin mo. Kahit ubarin. Ah!
Yeah? Hindi nagulo ang hair ko.
So hindi magugulo yung hair ko dyan, no?
Hindi.
All out waterproof daw ito, kaya hindi talaga papasukin ng tubig.
Yeah.
Ang galing.
So there, may makeup ako. Hindi mababasa yung face ko.
O, di ba?
Kasi hindi pa magugulo hair ko.
Wiper na lang ang kulang. Oh my ganda. Oo nga, no? Sige, mamaya susubukan natin sa ulan yan, ha?
Sige, sige, sige. Alam,
Eto pa maganda. Wala kayong dapat ikabahala sa mga gamit nyo tulad ng cellphone at kahit ano pa mga electronic gadgets dahil, sabi ni Trina, <laughs> hindi rin daw papasukin ng tubig yung mga bulsa. Yan, pansin niyo, pati yung zipper niya waterproof, hindi pinapasok ng tubig yan.
okay.
Yan, tapos,
This can also be a raincoat. Or, pwede, ako na si Trinity after nito.
so mahaba pa siya. Ayun guys, oh.
Yes!
Humahaba siya. Kanina ordinary jacket siya, pero ayan, oh. Oh, naging trench coat na siya.
Trench coat. So it's ready na ako.
So, susubukan natin ngayon yung super rain mo.
Subukan natin since it's raining.
Kung gaano ba siya ka-effective sa malakas na ulan.
<laughs>
Nababasa yung jacket, oh, diba? Pero hindi ako. Yun, pag humarap ako, since nandito yung hangin, diba? So, tatanggalin ko.
Oo. So, kailangan.
Ayoko masira yung makeup ko eh.
Oh, so, kailangan.
So, I'll put this down.
Yan.
Nababasa ka, Oscar.
Oo.
Nababasa ka.
Mababasa ako, oo.
Let's go raining on the sky.
Dapat
Oh,
tuyo yung loob.
Fairness!
Okay.
Oo, okay.
Okay. Medyo, okay ba?
Oh.
Okay ba?
Okay pa.
Pag ganito kalakas ng ulan, ayan, ako nakapayong lang ako, medyo pinapasok ako ng tubig. Ayan, well, si Trina mukhang protected pa rin. Okay, saan tayo? Saan tayo? Doon. Okay, pasok tayo sa loob. Loob. Ang ganda pa rin!
Yan.
Hindi nagalaw yung makeup mo, no?
Hindi. Hindi na nabasa yung face ko.
At yung, hindi nagulo yung hair mo. Yung mga gamit mo, yung mga cellphone mo.
Ayun, oo nga.
Yung nga, naku, nabasa.
Wala. Dry na dry.
Dry.
Dry na dry.
Dry na dry. Oh.
<laughs> Dry na dry.
Okay.
Hindi pa ako
Nice, nice.
Wala pang pawis.
So, yun na yung bagong jacket na susuotin ko sa pagko-cover.
Yes. Ito na yung correct.